Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ng Filipino gymnast Carlos Yulo ang kanyang celebrity crush. Sa isang nakaraang interview, inamin ni Carlos na noon ay nasa dalawang taong relasyon na kay Chloe San Jose, na may crush siya sa kapamilya actress na si Andrea Brillantes. Nang tanungin ng pep dot P H si Carlos noong twenty twenty-two kung sino ang crush niya. Si Blythe po, sabi ni Carlos. Nang tanungin naman kung handa ba siyang pumasok sa showbiz, inamin ni Caloy na mahirap para sa kanya na balansehin ang buhay bilang atleta at maging isang artista. Malabo po yun. Mahirap po sigurong i-balance yung practice at yung paglabas sa T V or sa pelikula po, pahayag niya. Muling naging viral ang nasabing interview matapos makuha ni Carlos ang kasikatan dahil sa pagkapanalo ng dalawang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ngayon na isa na siyang two-time Olympic gold medalist at maaaring magretiro na, hinihintay ng mga netizens kung i-reconsider ba niya ang offer na maging artista, na maaaring magbigay sa kanya ng pagkakataon na makatrabaho si Andrea. Marami ang nagsasabi na bagay si Carlos at Andrea dahil sa kanilang height. Sa kasalukuyan, wala pang sagot si Andrea kay Caloy.